Hi.
Ako po si Luther, siya po si Jean. Ito po si Jesus, itong tubig na to, basta itong ano to. Ito po ikaw, ito ikaw. Ikaw, yan ang nanonood, ikaw ang nanonood.
Wow, tayong lahat.
Ito, tayo na, pati kami, tayo lahat.
Ikaw mismo. Pati yung katabi mo, kung may katabi ka.
Pati ito, sin, Satan. Oh, so, going to go.
Ngayon, dati, pinanganak tayong malinis. Kasi walang kasalanan.
Walang sin.
Kaya nga lang, biglang may si Satan, biglang sumingit. Parang tinempt yung si Adam and Eve na kainin yung fruit of knowledge. Kaya kinain naman nila, nabahigan tayo ng kasamaan. Umitim na tayo. Maputi ba tayo katulad ni God? Hindi ba hindi na?
Oo nga, walang kasalanan si God. Pero, eto, marami tayong kasalanan. Lying, cheating,
Lying, nagsinungaling, cheating, nangopya, cheating, nanakaw,
stealing, killing,
pumapatay, kahit ano pa mga kasalanan,
kahit anong mga kasalanan. So, tatanggapin ka ni Jesus kung ganito ka, kung ganito ang sin mo, kung ganito ka itim ang sin mo.
hayop bibili tayo.
Eh si Jesus maputi, tapos paano mo na yung ano, mas dahil masama ka, para marami kang sin nagagawa.
Tatanggapin ka ba ba? Mas malapit ka na dito, mas malapit.
Mas malapit ka dito. So, diba, paano yun?
Paano yun? Oh,
Kaya, kailangan mo tanggapin si Jesus Lord and Savior mo.
oo. Para, pag tinanggap mo si Jesus, lilinisin niya yung buong katawan mo. Yan, madumi, pwede niyang linisin ulit yan.
Ask ka ng forgiveness sa mga sin mo.
Oo.
Etong dumi na to, lilinis to.
Oo, at kahit ano,
Sabihin mo, Jesus, sorry po sa mga kasalanan ko, sa lahat.
lahat.
At pag tinanggap mo siya as Lord and Savior mo, lilinisin ka niya muli.
Lilinisin ka niya muli.
Alam mo? Ano po?
Yan, yan na si Jesus.
Ano po?
Ano?
Nililinis ka na ni Jesus. So, eto ka na ngayon.
Yun. Malinis na ulit.
Nalinis ka na ulit.
Pure na.
Hindi, nag-ask ka ng forgiveness kay Jesus as Lord and Savior, malinis ka lang. At kahit nagkakasala ka, hindi ka natatablan ng mga sala mo na yan.
Kahit pag ikaw nagkakasala.
Look, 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 look.
Pati pansin mo sa taas, umiitim, nagkakaroon tayo ng kasalanan, dumudumi tayo, pero nililinis din tayo ni God.
Pero nililinis na tayo ni God, tinanggap na natin siya.
Nasa nandyan na si God sa katawan natin.
Yan na.
Sa spirit. Pero kailangan, humingi pa rin tayo ng tawad kahit nandiyan na si God.
Pumutok pa yung isa. Okay na. Last na.
Diba?
Kaya talaga eh. Hindi na tatablan sa Satan sa atin. Pag tinatawag niya siya. At kaya tayong talunin ni Jesus, ang isang maliit na Satan. Ha, maliit lang kay Jesus yan.
Oo. Langgam lang yan.
O, hindi niya kailangan matakot dahil, tignan mo, tignan niyo po.
Laki na katakutan mo, lilinisan ka dyan.
See?
See? Di ba po? Thank you for watching.
Tandaan, i-accept si Jesus bago pa mahuli ang lahat.
As Lord and Savior. Thank you po.
Ngayon na mismo ha. As soon as possible ha.
Thank you for watching. Please subscribe. Inaantok mo si Genevieve po.
Bye.
Bye. Bye-bye.
Bye.
Bye. Tandaan ah. Bye.